Dubi dubi dap dap, dubi dubi dap dap, dubi dubi dap dap, dubi dubi dip dip, dubi dubi dap dap da dap da dap dip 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 dip, daba dubi dubi dap.
Pangit ang gamit na to.
One, two, three, go.
Mahilig ka ba sa spinner?
Ako hindi!
Stress ka ba lagi? May bago tayong laruan!
Spinner! Ayan!
Matatanggal stress mo dyan! Paikot-ikot! Sa halaga ng three hundred, taka ka na! Kakaikot!
<laughs> Tanggal lang stress mo. Tingnan nga natin. Para to sa mga mahilig magpaikot at laging napapaikot.
Ah, sama tayo dyan, Brad.
At sabi dito, itong spinner na to ay proclaimed na gadget of twenty seventeen. Wow!
Gadget plastic lang yun.
May ilaw. Oh!
Amazing!
Oh!
Wow!
Oh!
Paikutin.
Ayan, papaikutin natin. Ito na, in-unbox na natin. <laughs> In-unbox ko na po ang uh, spinner. Ikaw, i-unbox mo naman ito.
So, yung box, parang galing sa Quiapo. Saan mo ko nakuha to?
Ay, nung nagpunta ako ng Japan, ganyan din yung box.
Ba tayo pumindot? Ay, isa lang pala, siyang tanga ko. So yun, isa lang siya! Sinong bumili na to? <laughs>
Naimbento itong uh, laruan na ito, ang sabi dito, nakakawala ng stress.
um, na-invento to noong nineteen twenties, no?
Ewan ko ba, parang nadagdagan yung stress ko nung una ko itong nakita kasi naisip ko kung paano siya nakakawala ng stress. Paano nga ba nawawala ang stress nyo? Pwede nyo i-comment dito, pero sa paraan na gusto nyo mawala, mawawala siya.
Mawawala ba pag inipit ko sa baba ko?
Pwede. Tanggalin mo yung bilog, no? Tingnan natin.
<laughs> Spin.
Tapos may mga trick daw yan. May mga trick.
Ano yung trick?
Sabihan mo, sit! <laughs> Ayaw naman eh.
Ah, tumigil ka!
Play dead.
Ayan, tumigil na.
<laughs> Hindi, ito, yung trick daw niya, yung parang pagpapat... May mga ginagawa sila doon, yung mga nakikita ko sa Green Hills.
Ah, yung paghagis.
Ah, ganun. Wow! Wow! Subukan kaya natin patayin ng ilaw, baka mas...
Mas nakakatanggal ng stress.
Hmm. Saan bang ilaw? Ito.
Beep, beep.
Oh!
So amazing, no?
Grabe, nawala na yung stress ko talaga. Nakalimutan ko na yung problema ko.
Ano pangalan mo, pre?
Nakalimutan ko. Oo nga. Ba't ako nandito?
Ano?
Sino, sino kayo?
<laughs> So yun.
Ano to?
Sa halagang three hundred pesos lang po. Mauuto na po kayo. Bilhin nyo lang po. Ito, nakalimutan na ang pangalan. Nakalimutan. Kukunan ko na mamaya ng wallet.
Here is our review. The shape. Napakaganda, napaka-smooth, bilog na bilog. Grabe, intense ang pagkakadesign nito. Ang ganda po ng selection ng colors na ginamit sa ilaw na to. Kung magkakaroon ng competition ng spinner, dadalo ako. Dahil napaka-intense. Grabe, iba.
Sobrang pabilisan ng ikot hanggang mawala na yung kamay mo.
Diba?
Feeling ko mag-upgrade pa ang mga skills na mga tututunan dito. Makakabuo ka ng mga hugis. Pa mga hugis heart siguro.
Ah, hugis heart.
Mga, oh, ayun, pwede ka siguro mag-drawing ng uh, ilaw-ilaw.
Sa susunod, yung alam nyo sa ceiling na electric fan, yun na yung fidget spinner nyo. <laughs>
Oo nga eh. Parang doon na rin papunta yon.
Yung electric fan nyo. So far, sa totoong review, no, nakakatuwa siyang ikutin, ikutin, ikutin. Yun, di ba? Pero nakakatuwa siya. Halagang three hundred lang namin nakuha po to. No, siya lang nagbayad naman eh.
Mm. Ah.
Ayan, ganyan yung tunog niya. Diba? Amazing. So, wala naman siya amoy kahit papaano. Nasaan natin? Wala din lasa, plastic naman. <laughs> Nilasa nga talaga.
Wala. Wala rin aftertaste. At nakikita nga natin na pag pinaikot mo na ito, mawawala ang stress mo!
Oo, nawawala stress ko!
Ay grabe, nawawala na nga ang stress ko!
Nawawala na! Sakit sumigaw!
<laughs> Nare-relax ako. Tama sila. O yan, nare-relax kayo.
So yan.
Ah, ah, ah.
May music tayo in one, two, three, go!
Dubi dubi dap dap, dubi dubi dap dap, dubi dubi dap dap, dubi dubi dip dip, dubi dubi dap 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 dap, dubi dip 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 dip. Sabi ng jeep, sabi ng jeep, sabi ng pi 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 pi. Ba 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 pi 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 pi. Dubi dubi dap dap, dubi dubi dap dap, dubi dubi dap dap, dubi dubi dip dip, dubi dubi dap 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 dap, dubi dip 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 dip. Sabi ng jeep, sabi ng jeep, sabi ng pi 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 pi. Ba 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 pi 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 pi.